Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong pagninilay ngayong ikalawang linggo sa panahon ng paghihintay sa pagdating ng ating Panginoon ay muli tayong pinapaalalahanan ng nauna sa ating Panginoon Jesucristo, si San Juan Bautista, ang tagabinyag, ang tagatawag, ang nananawag, na patagin ang daan sapagkat ang lahat ay makakakita sa kaligtasan ng Diyos. No? Napakagandang pagnilayan na ito'y isang pananawag sa atin upang patagin ang lahat ng dapat patagin sa ating ugali. Alam natin na walang taong perpekto, marami pong kinakailangang patagin mga aspekto ng ating ugali. Kung minsan kinakailangan i-check ang dila, kung minsan yung ating isip, yung ating paghuhusga, andyan din yung ating paraan ng pakikipagkapwa-tao. Kung minsan, yung bang sobrang prangka, nagkukulang sa pag-ibig, no? O di kaya naman, napapasobrang pasintabi, nawawala na po yung katotohanan. No? Dapat sakto lang, no? Sa ating mabuting balita, tayo din ay sinasabihan na ihanda ang daan ng Panginoon. Paano ihanda ang daan ng Panginoon? Sa pamamagitan ng kababaang loob. Sa pamamagitan ng pagkatuwa dahil marami ang makakakita sa pagdating ng Panginoon. Nasana tayo po sa ating buhay maging dahilan upang ang ating kapwa ay makatanaw, no? Matanawan nila na andyan ang Panginoon. Kaysa naman yung sabihin nila ay, no, andyan si brother, andyan si sister, o andyan si kung sino man, no, parang ang layo ng Panginoon, parang hindi yata papasko, no? Kasi parang ang sungit-sungit, o di kaya lagi na lang siya ang tama, tayo ang mali, no? Kaya maganda i-check din po ang ating ugali, ang ating paghahanda. Kung si Kristo nga po ba naghahari, sapagkat kung siya nga ang naghahari sa ating buhay, tayo ay laging magsisikap maging mapagpakumbaba. Sapagkat bilang hari, yun din ang kanyang ginawa. Nagpakababa siya. Naging isa sa atin sa lahat ng bagay maliban sa kasalanan. Ikalawang linggo na po ng panahon ng Adbyento. Sana dumadating na sa ating ugali. At sana dumarating na din sa ibang tao sa pamamagitan natin, on-site man o online, yung pahatid ng ating Panginoon. Yung pahatid ng pag-ibig, pahatid na ipaalala na may Diyos pala na handang gawin ang lahat upang tayo makaniig, upang tayo ay mapalapit sa Kanya. Na sana sa ating pagninilay at pagsasabuhay ng ating pinagnilayan, lagi tayong makiakay at magpaakay at umakay ng ating kapwa, lalo't higit yung mga nasa laylayan ng lipunan, lalo't higit sa mga dukha, sa mga kawawa, sa mga api. Pagpalain tayo ng Diyos.